Daga mang tao.
Amo na.
Guys, luto tag banana chips.
Oo, dako gyapon mga tao to.
Oh.
Daan mahultani ba?
Kaduhang salang na ni siya.
Dapat yan, before ni putlo niya, nagtalom na mo.
Ha?
Magluto ta.
Ayahay, giputol kay na kay parang walay sabal.
Kay way ko.
<laughs> Pag pag maghangin, di ikaw ang problema. Mata na ka adto ka sa gawas kay yawag tumbahan man katani karon.
Dili, dahil. Dili ba putlo niya? Kaya gabok naman eh. Pero nani tanom.
U R nang silhig R.
Ayaw na, sakto na na siya. Kay balayan di ako puno. Kay para oh, payag-payag ba?
Ah, mabalay na ka. Ya. Ah, dili ako.
Eh, tagiro.
Hala. Mara daw iro.
Nasunog na, Jen.
Gani te, nagchika pa.
Na ko'y kwarta pag-abas na ko to dito, pangayon ako to anti tong patay dito. Diba? Lubi. Nay duha ka buok dito. Dugay-dugay na gyud na siya.
Maayo tanang paglabas gamiton ka ng mga daot.
Dugangan na to, Goel, di na.
Kanang tarong.
Ay lagi toto mo ana di
Dugangan na pod.
Amo nang tasa.
sa inyong simbahan di na katuan.
Ah!
Ba ba!
Taka nimo eh.
Ingna, ingna, ingna. Ingna si tito nimo, ina baba. Da, da, da. Kaya lagi daw.
Kay magabas ako to, ah, ayaw lang na matarong. Pero di ako magkuha na ng kan tigingging.
Sayang ang
Ito pa nasunog sa kilid.
Kay dito pikas di ko ginahan magkuan kay payag kay mura magnay nay mga mata.
napatay? Ah, tara, wa na nakita. Pero,
Kay nag da, dako na ko tong payag atong una. Ingo na nanay balay diha. Iko kinsa may naka-report ani nay balay. <laughs> Kato pag ani nila ti ba? Di pa na ako lampasan.
Han.
Hmm, nayahay kayo na di mata niya.
ah, daghan natin ah.
<laughs>
Ay, hurot natin. Sarog di mo mapikit.
Dikit na ni siya kay kusugan klayo.
Ang gani nga, kay wala-wala man gusto. Wala,
Naman gani. Kung di ana ra mo magpayag ang nay natubo ni Lolo na poste. Oh. Ayaw gid ana siya ayaw kay mag tangan ko na
kinida kaon te. Naong dara te.
Dili. Tarawa.
Pagday na.
Focus is kalha.
Kada nang wa gyud atong naong.
Kalha ra tanan.
Kasi kigin mo kaon ra ba naghay asukar? Kani ni bata.
Sarap na, guys.
Ano kaya nito dyan?
He?
Ano kaya nito? Initan siya. O, o, hindi niya pansin na ng init.
Okay. Okay naman ang asukar sa kumata pa to.
ano yan? Nadadat.
Gihangak na. Uy, gihangak ba siya? Ay, na ano siya kidan kay makigadto man si kidan uban bitaw siya pag
Oo. Yung inana ba? Inana to mong auntie Jim.
kuan siya ti lagi.
Bra Oel.
Mahal kay Oel. Asa man tong
Tag ninety kapin kil, one twenty kapin ba?
Ah, last naman po day na ti.
Nay karne di oh.
Oh, lasa na.
Kas. Gatiloy, duha ka baboy giyaw.
Kuan, two eighty.
Saan na?
Ih.
two eighty. Lagi
Kapuyo.
Hi, blood love.
lagi sila karon.
Aber man di ko makakaon oy.
Agi lang ka dito simot-simot.
Hi, blood. Ah, si Kiden love. Ah, maayo.
two eighty lang ko dito, dagan nga nagkuan to.
Lah, maayo po daw.
Daghan na sila kuan.
Magig kay nimo tubag akong anak
Baboy.
Hmm.
eh.
Duha duha ka buok giyaw.
Di man ta makakuha na ni kay liwat man sa tuwa.
Sabitan ka.
Palit ko og tunga, una-una na ako na di man kaabot
Di makareklamo.
Na, ay,
tilaok na mo ni.
Di makuan.
kasagit te. Kas kasagit te kay
Igutan pa na ako pagbutang diya sablay ra ni Ubing diya gikaon sa iro ah, iro ra bulahan.
iro nga tawo. Kasi iro nga tawo yung pasabot niya.
Eh ito na iro tao na iro gyud may pagsaka na ako gikaon gyud sa iro.
Kabalo mong may sudan baboy ang iro.
Maglibog na tayo pasabot ni kuya. Og iro ba nga tawo? Iro ba nga iro gyud?
Iro gyud siya dili gyud tao na kuan. Kay kung tao pa to, ta, ma, nay mabilin.
Si aw.
Wa may nabilin.
Kaon ti Jima.
Hindi siya no na imo. Bahala ka.
Hmm, kadagan na.
Koy koy, bilar.
Ay, basa ko dyan.
Ano siya uban naram sa ilang kuan. Uban ng balay.
Ah, tamis na ya.
Uy, ang koy koy ba wala uli na siya kauban.
Hmm, di baldo.
Ano kan? Ano isa?
Dala sa iyang mga dala.
Bilar ba ya? Ang tulog tanad siya na.
Ano, eskwela pa?
Tulog po tanad siya na ulit.
Ano naman?
Ay pa di butang sentral. Tamis pa.
Dan! Ah, ah, magkita pa ah. Kita ani ay hadluka man ani.
Buhat yapon.
Gamay ra man. Daghan niya di gyud ni maurot. <laughs>
Kuha ya. Ah, si Kuya Ubing ya. Ay, Ubing ba to?
Bot ah diri ah Ginoo.
Bukid.
Wait lang, di ko siyang Arnold dete.
Apon.
Oh, gapon ra.
Nangisda? Nangisda sila te?
Ang anom.
Ah, sa bukid.
Bukid. Ay, doon ko na kasi ang bukid.
Den!
Ang nga.
Ayaw, Den! Masamad ka, masay.
Ikaw ba ni tawag na kang ibang
Mm. Eh, pasuan ti karon. May pagpasuan ti ka masamad ka na.
Ikaw na
Oh! Mm, mm, mm. Dari, dari.
Ganito ba nagpalit mo?
Ali ba? Eat ka sa banana?
Ay, kaya.
Video.
Siguro na ugma ko ay na mo.
Love.
Eh, saging dia sa dia ano.
Tara, na may sugar.
Dito dapit ba pulbuganan.
Oh.
Na nag
Sakto man gyud na kay kung di ka mangisog-isog. Yano-yanuhon lang pud ka imong tinanom. Mao po'y tigwayan.
Ako din kuan katong kamunggay na ko pangayo si mo ha. Tag-as na gyud.
Anak pagiging sa dumi.
Pero
Dili to mo atong nagbitay-bitay na.
adili.
Mal asa to teka tong nagbitay-bitay na. Matay na. Asa po?
Ma. Piste.
Last na ni guys, last na.
Gigisi-gisi man. Amo to suro ko kung dugod gud din kuyawa. Yung sao na kog ukoy. Napoy di bomba di pud mo buto. Eh kuyawa ba ni grabe ka po nga eh. Gilakag na na kog sundang di ko masapon.
Be. Ali na.
Nakapan lang may mulumlom pero wala lay pugara.
Nuna ang ulo.
Nay pugara no kadintiin man to siya pangitlog.
Ga gaon sa iro. Na itlog.
Ah, mo lagi na makabuang mo na sa manok jud.
Man.
Wala, butang ato pagara di sa masulod.
Dito, ah, ako to ilisdan, ilisdan ta na ko duha ka buok siya mo.
Ah, wala ay nanas tiyan.
Puraw taon mo. Kaon na to duha ka buok.
Ah, masyat na dire.
Wala nga.
Sige na, be. Kapit na marot. Ayaw karaw ko am.
Naglumlom na ba? Bay akong kusog karon ay. Kapoy kayo.
Ay ka kwarta na. Hindi.
Ah, tingin ko kwarta, ang problema lang ko. Kapoy.
Unsa man?
Ang naging adlaw, gikumpra akong kwan siya mo.
Adi ka ka.
Lingi!
Gawas na isa oh.
Lingi!
Hala, sang kuligin lagi ni. Ah!
Unsa ka dia?
Pagluto. Nga naman.
Ay mo ko niyo. Bili ka na ko ng motor.
Amo ka. Please, Lolo.
Illegal kay mo ko.
Duty ka?
Ako sa siya mabay sulti.
Mga antag saging.
Ngaon ta.
Sige.
Ngaon?
Tay saging oh.
Di ate ni mo.
Ala ka katrabaho.
Illegal sa dapit sa kuan kanang San Peter ba?
Ah.
Sa Santa.
Unsa may trabaho mo to?
Nag kuan mi nag itong kung sumana nag nag buhos mi.
Balay, balay.
Kuan na. Kaning tawag kami seven eleven.
Ah, seven eleven.
seven eleven then kuan kaning napay hotel na na.
Ah, kanang dako. Nandako kayo nga kuan, seven eleven. Pwede na mao sa kuan naman seven eleven.
Murag diri man na siguro to.
Ano iba naman nimo?
Eh, ito ko balo nga. Nako lisensya. Nya mahugawan akong lisensya makuha ng motor wa na rehistro.
Lagi. Mao gyud.
Hugawan, hugawan lisensya.
Commute na lang.
Okay ta guys.
Ito barkada ni kuan. Bibi ni Arnel.
Ne?
Bibi ni Arnel.
Hmm, kato sila.
Siya kay mama.
Eh, haon ko palihog lik be. Okay na na.
Palaigin na ko.
Guys, luto na. Sunog na mga gani.
Na.
Balik ko haon lik.
Wa may trapo.
Buta dia.
Aman tong iyang kangkang gigunit-gunitan.
Ano gani ba?
Hindi pwede.
Eh, pares atong isa kuan oh, kahoy, iakbo lang sila.
Hindi anak ko gawiran.
Disgrasya na.
Lami ba na?
Nakawan pa ta. Ah, ito Jima naman yun oy.
Ano day na
<laughs> Namo kay gigunitan. <laughs>
Kuan day, sunog na day. Kuan na day.
Wala wala na noon sa kay.
Kinsa man to te, naminyo na to?
Di tao.
Amaw tong uyab niyang kuligoy.
Ito sa mama.
Ha?
Ito sa iyong mama.
So ni mama ni
Jinjin.
Pares magagway.
ah.
Edwin.
Eat banana. Ikaw pag-eat na dito tao. Kung may sugar.
Namiya kay sunog eh.